Ay, good morning. Ito, nagtatanim kami ngayon ng kamuti, oh. Ayun yung asawa ko, oh. Ayun, nagtatanim din siya. Kasama ko siya sa pagtatanim. Namamahinga lang ako. Ayan, ganito ang pagtatanim ng kamuti, oh. Mga guide, ganito ang pagtatanim. Ito po ang amlay. Bago ibabaon po sa lupa. Tatabunan. Ganyan po, kung kilala po ninyo siya, ayan po ang kamuting bagin. Sabi nga sa Maynila. Ganyan lang po ang pagtatanim, oh. Yan, ang probinsya, magsasaka, kung ano-ano ang mga tinatanim. Ayan ang mga tanim namin, oh. Yan, ang aming mga tanim. Ganyan po. O, yan naman po yung balinghoy na una nang itanim. Ito po ang aming tinaniman. Pinagmaisa namin. Ang problema, hindi tumubo ang mais. Kaya pinalitan namin ng kamuting bagin. Siya namang ipinalit namin, mahina yung aming binhi, mga guides.